Pinag-uusapan pa rin magpahanggang ngayong Sabado ang naging guesting ni SB19 member Ken Suson or mas kilala rin bilang si Felip sa pamosong Wish Bus na nakahimpil sa may Eton Centris Mall, Libis, Quezon City bilang bahagi ng kanyang promotion para sa inilabas niyang bagong kanta na may titulong Fake Faces. Sa mga kuhang litrato ng ilan sa mga tinaguriang manukan o individual fans ng tubong Pagadian City na si Ken, mala box office ang naging pagtitipon ng mga tinaguriang manukan para lamang siya ay makita, gayon din ang kanyang hitsura at angking galing sa pagkanta. Pinasalamatan naman ni Ken or ni Felip ang mga fans na nagtungo ng Eton Centris hanggang sa kalaliman ng gabi para lamang masilayan ang kanyang guesting at nagtagubilin siya na mag-ingat ang lahat ng mga tagahanga sa kanilang pag-uwi. Pero hindi naiwasan ng ilang fans na magkaipitan dahil na rin ng kanilang pananabik na siya ay makita. Isa pa ngang clip mula sa TikTok ang nag-viral kung saan makikita umano ang isang lalaki na naipit sa kalagitnaan ng tao ng nananabik para lamang makita si Felip, pero ang kagandahan nito ay wala namang naging insidenteng malaki. Ang mga solo singles ni SB19 member Ken or mas kilala bilang si Felip ay sa ilalim ng Warner Music Philippines, bukod pa sa mga umiiral na kontrata ni Ken bilang kasaping miyembro ng SB19 na ang recording label naman ay Sony Music. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng Pagtatag World Tour Japan, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.